Kaugnay pa rin ng bagyo, sinisikap ngayon ng mga otoridad na ma-rescue ang 200 pasahero ng isang ferry na sumadsad sa Dumaguete City. Ayon sa ulat, sa lakas ng alon dahil sa masamang panahon dulot ng bagyong Auring, nadala sa mababang parte ng dagat ang MV Zamboanga Ferry. Pahirapan ngayon ang paghila sa naturang ferry papunta sa malalim na parte ng dagat dahil sa lakas ng ihip ng hangin. Karamihan sa mga pasahero ay college students sa Zamboanga na pabalik na mula sa kanilang Christmas break.
Samantala, personal na tinutukan ngayon ni Education Secretary Armin Luistro ang ng klase sa mga paaralan sa Compostela Valley na malubhang sinalanta ng nagdaang bagyo. Ito ay base sa Department Order No. 26 na nagtatakda na petsa sa Enero at 3 para sa pagbabalik eskwela ng mga estudyante. Gayunman, nilinaw ni Secretary Luistro na hindi kasama sa nasabing kautusan ang mga private schools. Inaayos na rin ng DepEd ang pagde-deploy ng mga mobile classrooms sa mga lugar na hinagupit ng nagdaang bagyo. Nagsisimula na rin ang pagsasaayos ng nasirang paaralan at pagtatayo ng mga bagong gusali.